I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kagabi nga guys, pagkatapos nga ng event ng ating Belle Mariano sa Davao ay for the live naman ito sa kanya social media account. At talaga namang sobrang natuwa nga ang maraming bablis dahil hindi nga alam ng ating Belle kung ano ang ibig sabihin nito. Narito nga guys ang video.
Sumak- ano yung sumakses ka? Sumakses ka. Literal na sumakses. Is that, is that a trend now? Trend po ba yun now? Ah, trending now sa TikTok. Ano yung step by step sumakses? Ano? Ano? Ma, ano yung sinasabi na lang sumakses ka?
Yung sa ano, yung kay Ninya.
Ang sabi dito, yung sabi rin kanina step by step suma, sa, sumakses. Pero hindi siya yung success ha, like yung S, yung spelling.
Sumakses ka sa life. S E S, oo. Yung same lang. Sumakses ka.
Kaya kasi yung spelling nila.
Sumakses ka in life.
Ah, yun yun. Ano yun, trend?
Oo. Trending yun. Si Ninya.
Ano yun?
Ayun kasi.
Sorry na. Sorry na. Di ko na rin ko kasi napanood eh. Pasensya na. Ang nasa ano pa ako, nasa sobrang Latina.
Bigla kang Ba yan?
Matagal na ba yun? <laughs> Ah. Hindi ko mapakita.
Meron kang, parang nag-imagine ka, nakikita mo sa imagine mo, wow, ang taas ko na. Ganon. Makikita.